Oh.
Ay, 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 ay.
Hello. <laughs>
<laughs>
Ano? Nakapatay. Akala siguro bulto pitawa noon. Ayun oh, yun, lumapit, lumapit.
Ay, ay, lumapit.
Lumapit.
<laughs>
Lumapit. Ano?
Kakatokan ko to.
Ano do?
Oh, yan. Ano ba yan? Ano ba to? Tingnan mo kasi, oh.
Ano?
<laughs> Para kasi kayong gago, eh.
Si Alvin.
Kanina pa ito binig. <laughs> Kalbo. Oh, sumusugod yung tiyanak.
Lahat kayo, umuulan!
Eh, oh, sikat ka na, Brent. Ah, ganyan ka pa. Tiyanak, oh. Ayun, oh. Ayun.
Oy! Oh.
Dapat doon kayo lahat. Ano ba?
Tara, dito na tayo sa baba lahat.
Dapat magsayaw kayo doon, oh. Bibidyo ko kayo.
Wow! Magsayaw tayo, magsayaw tayo, magsayaw tayo!
<laughs> Kamot. Sali ka na doon. Diba, ganda na naisip ko.
Patuloy, patuloy. Tara, tayo. Bilis! Dito ba yan? Ha?
<laughs> Hindi, camera. <laughs> Kanang, natin yun. May umiyak na po.
Sino?
Umiyak po si ano, si Vocalistic. Po, si Makmak Pampangit.
Let's go! Let's go!
Oh, eh, sisikat na kayo.
Let's go! Let's go!
Sige, sisikat na rin ako.
Let's go!
Oh, yan na.
Let's go!
YouTube ko yan.
Ako yan, oy!
<laughs>
Ako yan! Ako yan!